Good morning mga kabusing. For today's video, maaga pala ako nagising. At pupunta kami ng bangko. Paglabas ko, ay sobrang lamig. Tignan mo, tamang buga ako dyan, no? At dumating na nga pala yung mga kasama ko dyan para papunta doon.
Guys, malamig ba?
Sabay-sabay kami. Oh. Shout out, shout out pa kami dyan, no?
Shout out naman kayo dyan. Shout out. May ano sa'yo
Mahaba-haba pala lalakarin namin papuntang bus station. Ayan, tamang video-video lang. Tapos ito pala, nadaanan namin yung binibila namin ng grocery. Ayan. Tapos pag dadaanan dyan sa mga pedestrian lane, ayan, priority talaga ang mga tumatawid. At ito na nga pala yung bus stop. Pagbaba namin, lakad ulit papuntang mall ng City of Arena. Ayan, nagmamadali na nga yung kasama ko dahil lamig na lamig na dyan, no? Oh. Pagpasok na at dyan, makikita niyo yung binibilan namin ng mga pagkain dyan.
Ah, tamang antay, alas nuwebe. Ayan. So, nakita pa namin yung admin ng Pinoy sa Slovakia two point zero. Siya pala yun.
Tapos, ayun, tapos na ang pag-antay namin, nandito na kami sa taas. Yun lang.